Tila nalipat na ng lugar ang Banaue Rice Terraces.
Saan na?
Yan ay sa ano na raw, sa Benguet. Sa Ifugao yan. Yan ay matapos mag-viral sa social media ang umani ng iba't ibang mga komento ang advertisement po ng Department of Tourism. Department of Tourism, mga kapuso. Sa Ninoy Aquino International Airport. Base po sa advertisement, tila nalipat po sa Benguet ang sikat na Banaue Rice Terraces na matatagpuan sa Ifugao. Komento po ng isang netizen, mabuti na lamang umano at nailipat sa Benguet ang hagdan-hagdang palayan para mas madaling puntahan. Sinabi naman ng isang netizen, baka umano may Benguet branch. <laughs> Benguet branch ang Banaue Rice Terraces. Ayon sa nagpost po ng litrato ng naturang advertisement, kanyang ikinagulat dahil minsan na siyang nagsagawa ng pag-aaral kaugnay ng Banaue Rice Terraces bilang archaeologist. Ipinadala niya ang litrato sa kasamang si